Si Radol, si Lab, ug si B, ug si Mahal. Uy, ah, ambot lang kaha kung asa na pod si Mahal.
Asa man si Mahal nimo? Turo si Mahal oh. <laughs> Ato daw si Mahal. Turo oh, nagsilpon-silpon ro si Mahal ay.
Ah, eh, nagtago pod diya sa kuan kilid.
Sige daw, tuwa daw.
Sige daw, ato daw si Mahal daw eh.
Mahal mo ka na nimo.
Kung mahal mo jud.
Hi, hi Mahal.
Sige daw, to kiss daw, kiss.
Kiss daw Mahal.
Basig na tanawa.
How are you, Nay? Kumusta ang lagay buhay dito sa bagong ba? Kumusta imong
Kanang sa akong balay, sir.
Kumusta imong pam, panim, pam, pam, pamuy, panimuyo diri sa
Mga kanang malipayon gyud.
Malipayon?
Oh.
Misimba na ka?
Simba na ko kada Sabado. Si
Wow.
Kulay blue. Ay, kulay pula.
Paano naman tayo makakatira niya?
Oh! Ang shot fifteen oh. Wow! Ay, yun.
Kakalabanin sana natin siya. <laughs> Tatalunin natin siya. Kampi tayo.
Hindi ako marunong nito kasi ang layo.
Nagaganyan ka ba na estudyante ka?
Dito lang naman ako naglalaro eh. Hindi nga ako marunong mag ano.
Hindi ko. Wala sa anggulo eh.
Patong mo dito, patong.
Oh.
Wag, wag mo na i-ano yan.
Ako na lang. Ah, okay.
Ah, ganyan, ganyan na lang.
Sige pa, dito pa, left pa.
Tama.
<laughs> Kakaibang, kakaibang bilyar, dalawa naglalaro.
Support.
<laughs> Yung kalaban ko mismo tumutulong sa akin.
Sandali, hindi madulas. Sandali.
Oh!
Sabi mo, kamusta po kayo?
Kalipong sir, gabi eh, sige pupod mo kuan mo hila.
Kasama to na yung bata.
Wow. Natapos din. Ongoing yung live ni Sir Paul kay Nanay Lorna. Tapos sa loob naman, nag-interview um, si P B, si Edito. So quiet lang tayo dito. Kakatapos lang namin ng laro ni Peter Paul. Ay, at meron din silang isa pang live dito, no? My God. Tatlong nangyayaring shooting at the same time.
Hindi na ganun ako na chikahan na
Sige. Meron dito si Madam.
Ah, ano kasi?
Ayun sila.
Kasi rin sa'yo,
Dito.
Lumabas na yung ano.
Tapos ayun, naka-live din sila. Tapos, ito talaga ang behind the scenes. At kami lang ni Peter Paul ang naglalaro.
Sayaw ka! Dali diri sayaw.
Ay, nainggit na yung isang love mo.
Inggit ka? Mm-mm. Ay.
Ano, ano na?
Uy! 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 Gago!
Dili ba? Dili. Ah, dili!
Uy! Magkuryente ka dyan!
Sige na. Ayaw mo mo na, baby ko. Naog na, nay. Ayaw na bumaba.
Lalo na. Uy! Nay! Anong ginagawa mo? Grabe kayo. Ala, uy! Ano yan? Uy, saan mo dadalhin yan? Saan mo dadalhin yan? Uy! Uy! Uy, baka mauntog! Baka, baka mauntog. Gago. Saan mo dadalhin yan? Uy! Shh!
Ibenta ko na to. Ibenta ko na to.
I, I love you.
Day, may, may anak na kami, Day.
I, I love you.
Anak kami ni Nanay Lorna.
Bastos!
Nakisa na.
Ha? Nakisan tuwang-tuwa siya, Day.
Likay-likay po sila.
Nakakapanghina yung ginawa ninyo.
Na, nakisa na po ang isa. Ay, kuy bata.
Kamusta man? Humot dili.
Sino mas masarap? Ikaw ba?
Nahumot ay humuta oy.
Ah. Isa lami, si tatay o si B?
Si B ang lami ug si kuan si Lab. Hi Lab, hi B. B mo utro ko pag-kiss.
Ano ayaw? Ala! Ala! Ala!
Talagang Indiano. So, parang malaman lang nila kung baka in the, yung mga unang panahon may blood talaga kayong Indian. Yung mga ninuno nyo. Halimbawa, yung nanay mo, yung nanay ng nanay mo, ay hindi alam na may nalahian pala. So, kukuha sila ng blood sample, pupunta sila dito para ma-check lang kung mayroon silang, kung mayroon kayo talagang konting lahing Indiano. Hmm? Wala naman, wala namang mawawala kung ano. Para lang at least malaman natin yung pinagmulan mo kung totoo o hindi. Natatawag, tatawag sila mamaya. <laughs> Natatawa ka. <laughs> O, kasi para ano ba, babalik ulit tayo doon. Di ba una ka namin nakilala ganon?
Ah.
So at noon kasi wala kaming nakuha. Eh, ngayon may, may nag-contact sa amin taga-India mismo.
Hmm?
Ayun.
Grabe. Nanghina ako dun sa mga ginawa ni Nanay Lorna. And as promised daw, dito kami magla-lunch kina P B Edito.
Oh.
Um, hindi ko pa alam kung anong hinanda nila pero ano man yon, sigurado akong masarap yon.
Saka na talaga team.
Tara na mag-lunch!
<laughs>
Congratulations!
Congrats! Sana talaga yung P B P P. Itong
Basta ha?
Estong.
Istong pakitong kitong.
Pilakas na? Lima.
Kuya J R, hindi pa tayo magkakilala. Kuya J R.
Ako, Kuya Jason. Jason. Ako, ate.
Istong, istong, pakitong, kitong.
Kuya Petra.
Ate!
Ay ate.
Kuya Petra ba?
Petra.
Petra ba?
Kuya Tata.
Kuya Tata.
Kuya Tata.
Halika po, let's eat ourselves dito sa kina Edito. Ano kaya ang handa ni Edito para sa atin?
Native.
Chicken edito.
Chicken daw, chicken.
Oo, chicken.
Native chicken.
Favorite. Native chicken, wow, special.
Native. Oh, native chicken.
Tinola and adobo.
Ayan o.
Tinola and adobo.
Tinola. Ito, ang sarap ng adobo nila.
Ay, yung tubig ko. Kunin ko lang yung tubig ko. May, da- may baon kasi ako. Where's my tubig?
Ano masasabi mo?
Edito, thank you sa pag-prepare ng food para sa atin.
Yes. Bait niya din. Kain, kain.
Sino ba nagluto? Ikaw?
Si dito. Si Barad.
Hindi siya makakaluto kasi nag-interview siya.
Kaya ito yung tubig mo tayo. Kain na, Joy.
Hugas tayo ng kamay. Hugas lang po ako ng kamay. Ladies and gentlemen, for today we have adobo, chicken adobo, and tinola.
Chicken adobo. Native chicken.
Tinola.
Native.
Native din. And native rice.
Kani ka rice.
Native rice.
It's not native.
Tao hindi, yung chicken.
Yung isa.
Yung isa,
Native ba talaga o hindi?
Yung isa hindi.
native. Ay, yung isa hindi.
Alin yung native? Hulaan na lang namin.
Di ba tama ako sinabi ko?
Feeling ko yung tinola yung native.
Ito yung native.
Ito!
Potato.
Ito daw po yung native.
J R D, tama yung sinabi ko. Isa yung native, yung sa'yo ay hindi.
Ah, native yung adobo.
Tira, kain na tayo.
Thank you for the friendship. Thank you for giving us the...
Birthday ni Jason, August seventeenth.
Mag-wish daw.
Wish natin si Esto.
Mag-wish.
Lo. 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 Lo.
Ano pala to?
Huy!
Di ba gusto, di ba gusto mo to, Ray?
Huy! Huy! Malapit na ba mag-birthday si Jason Vidal or si tootz T V ten days from now? Ang surprise po namin sa kanya ay wala po kaming surprise sa kanya.
Ah, birthday pala ni Jason!
New friend natin si Esther.
Ay, ikaw pala nagluto, Brad?
Wow!
Hindi. Hindi.
Sarap. Ang sarap.
Magaling mo prank.
Wow, wow, wow.
Magaling mang-prank
Wala nang tayo magluto si Edito kasi nasa interview siya.
Ah, Brad, pag masarap, ikaw nagluto.
One hour silang nag-interview ni tootz T V.
Ako yun. Pag hindi, hindi. Yung, yung pinsan mo.
Bumibigat na eh, no? Uy, wag mo naman wag mo sabihin kay J R yun.
Ay, naparami. Hello. Naparami.
Marami, rami.
Ito yung ano?
Yan po ang host namin, si Editor.
Bisaya or Kobe?
Ito, ito sinabaw.
Hindi. Hindi ako napapagod sa interview kasi gusto ko siyang gawin.
Nag-enjoy, nag-enjoy ka?
Ang napapagod yung ini-interview niya.
Yes. Palagi ako nag-i-enjoy pag nag-i-interview ako.
Oo. Yung ini-interview mo nauuhaw?
Sorry. Ralph, sorry ha. Sorry talaga.
Abangan niyo po, yung in-interview niya po naubusan po ng laway sa gitna ng interview.
Wala man lang siyang, wala man lang siyang painom ano.
Oo.
Ako nga
Paano
Oo, wala siya.
rin.
nga naman kasi?
Ako nga rin yung gusto kong comment.
Oo.
Oo.
At saka walang pa-flowers kay madam, no?
Sorry na.
Dapat may flower ko.
Next time.
Sana kahit yung puso ng saging.
Ano bang network yan?
Ha?
Anong network?
Ano to? J R T V to.
Nirereklamo mo?
Low budget pa kasi yung
One man production.
Yes.
production ni tootz kasi alam nyo
One man production.
One man production pala.
naman, nagsisimula pa lang, hindi pa nga siya kumikita. Ang reklamo nila, wala daw pa tubig, wala daw pa flowers.
Bago pa lang po yun.
Uhaw na uhaw daw yung mga in-interview. Eh, tagal nun. eight hours sila nag-interview.
Wow!
Kain po. Magsusuka po sila sa adobo. Common pala na, pwede pala lagyan ng suka yung adobo?
Yes, nilalagyan.
Muna sausawan.
Sausawan.
Sausawan. Oh. Hindi ko alam yun ah.
Hello ng kanin.
Parang every putahe po may natututunan ako kung paano nila ginagawa, niluluto or kinakain.
So, mm.
Sige nga po, try natin yung suka. Hmm, konti lang, no? Hmm! Kung magdagdag ka pa pala ng asim, mas masarap siya. Kain po.